My Ilonggo Girl,
Pasa ko na lang po sa inyo lahat ng nararamdaman ko.
episode eighteen.
Padre, pwede po bang mangumpisal? Nagmamahal po ako sa taong hindi po karapat-dapat. Akala niya walang nagmamahal sa kanya. Kung alam lang po niya kung gaano siya kamahal-mahal, sipag po siya. Ayun na nga, gwapo siya. Saka, yung ngiti niya po, isa sa mga pinakamagandang ngiti nakita ko.
Ay. Mm.
Walang ako naging si Sir Francis.
Sir Francis?
Padre, anong gagawin ko? Tulungan mo ko, please.
Hmm?
Padre.
Tata?
Yes, Father.
Ayun tuloy. <laughs>
Ah, te, ba't, ba't alam niyo ba yung pangalan ko?
Ah, ah.
Kilala niyo po ako?
Booking ka na.
Tata, hindi ako si Father.
Si Francis?
Ah? Eh, sino ka po?
Si Francis.
<laughs>
Ay, sus, Ginoo!
No.
Sir Francis, ikaw nga!
Tata,
Ano ginagawa mo dyan?
nalasing kasi ako kaya nakatulog ako dito.
Narinig mo lahat ng sinabi ko?
Hindi lahat. Pero marami na napakinggan.
<laughs>
Ay,
Ayan pa.
tanggapin ko na ako eh. Hindi ka nag-iisip. Ay, lasing ka naman, di ba? Kaya makakalimutan mo ito bukas, di ba?
Sumasakit yung ulo ko eh.
Ah, gusto mo ng tubig?
Hoy! Ngara ka pa daw! May upod ka babae!
Tata, kailangan natin umalis.
Uy.
Aray ko!
<laughs> Natumba pa.
Ah! Sakit ng ulo ko!
Ito, okay ka lang?
Sakit ng ulo ko!
Tata, patingin.
Aray ko!
Tata, tara na.
Ay, teka lang. Ay! Ay!
Salamat, Ate Gwapa, sa masarap na pananghalian.
Mm, sus, pasensya ka na at yan lang ang maitutulong ko sa'yo. Hindi rin kita mabibigyan kasi ng trabaho. At wala naman ako kasing ipansisweldo sa'yo.
Ate Gwapa, kahit hindi niyo ako swelduhan, kahit pagkain lang at matutulugan. Habang naghahanap ako ng trabaho, wala kasi akong ibang matutuluyan.
Ayoko na makita yung pagmumukha mo dito sa salon ko!
Ganun ba?
Mm-mm.
Nako. O sige, habang wala ka pang matuluyan, doon ka na muna sa pwesto ko sa Batsuyan matulog.
Salamat po. Ang bait-bait niyo. Kaya ang lusog-lusog niyo eh.
Ano pa naman? Tigilan mo nga yung lusog-lusog na yan.
Kaya hindi ko talaga maintindihan kung bakit galit na galit sa iyo si Loring at Reyna.
Nako, ewan ko talaga doon sa dalawang yun. Lalo na kay Loring. Alam mo, ayoko lang magsalita ng masama sa kapwa ko.
Ate, narinig ko pinag-uusapan ka. Aba, eh, mukhang aamponin na ito ni Gwapa si Hilda at doon magtatrabaho.
Mukhang may bala sa paningin yung baklang yan. May dalang malas. Okay na rin yan. Para si Gwapo naman namamalasin.
Tama.
Diba?
<laughs>
Uy, yan.
Oh, ano nangyari? Ba't hindi niyo na-deliver yan?
Na-scam tayo, Nay Gwapa.
Scam?
May umorder sa chat pero wala namang balak kunin at bayaran. Nakakainis talaga. Mga walang magawa sa buhay. Tayo nagtatrabaho ng matino ang napeperwisyo.
Ay.
Kaya nga eh. Ano na kaya to? Parang masarap yung batchoy pag di na mainit.
Oo. Oo nga, sayang naman yan. Ilan ba yan? Ang gagawin natin?
Ako bahala at Gwapa. Mabebenta natin yan.
Oh?
Panoorin ito. Akong bahala. May gagawin ako.
Hindi kita.
Hilda, bilis talaga ng karma.
Buhatin niyo! Dali natin niyo! Buhatin niyo! Oh! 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 Dali ka na!
Aray! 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 Aray!
Aray!
Tama!
Correct!
Ay, pinaglolo ko tayo itong mga to eh. Total, nandito naman kayo. Bakit hindi niyo bilhin ng batchoy?
Oo nga naman, habang mainit pa, masasarap yun, di ba, Hilda?
Yes!
Halika na, dalian niyo!
Ito po, ito po yung batchoy!
Nakakairita. Nagamit na naman niya yung Best Actress Award niya.
Ilan? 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 Ilan?
Baklang to, ha?
Ngayon lang yan, ante.
Ay, nako. Sige.
Ngayon lang yan.
Baklang to.
Nagkataon lang. Hindi yan swerte.
Napakasarap yun. Babalik-balik.
Ito pa po, ito pa po.
Paloma talaga. Ito pa, oh, ayan pa.
Naman itong si Hilda.
Ay, Gwapa!
Oo. Oh,
Sino ba yung ingay-ingay ang aga-aga?
Si Hilda kasi. Oh. Pero hayaan mo na, nakabenta naman tayo ng batchoy dahil sa kanya.
Totoo ba?
Oo, ay. Ang dami benta.
Thank you, Hilda. Pakagaling mo.
Salamat po sa inyo.
Oh, ilan na lang ang natira? Tignan nyo nga. Oh, ha?
Ilan na lang natira.
Konti na lang.
May tatlo pa dito. Akin din, tatlo.
Oh, ayan.
Ito galit. Ayan na yung crush ko. Ate, ang itsura ko ngayon. Maganda ba ako?
Oo na. Oh. Sino? Si John Paul?
Paraan-paraan lang yan. Si ayoko yun, pangit noon.
Sige, natin
Benta.
Ang gwapo.
Lalong hindi na ayoko yun, no? Pangit-pangit kaya niya.
Ano ba?
Oh my God, si Boy.
Ayan o, si The Boy.
Ano naman, auntie naman.
Ay.
Magandang Umaga sa'yo, kamahal-mahal ng Reyna.
Oh my God.
Nakakatuwa naman yung kamahal-mahal ng Reyna.
Parang gumaganda yata tayo.
Ito naman, ano ka ba? Maliit na bagay.
Hindi, I'm serious.
Seryoso ka?
You're so beautiful.
Ay, naman, ito naman.
Halika, tulungan ko kayo.
Yan pa naging crush mo, tigilan mo na. Ano kinagwapo nito? Eh mukhang bigoting merong tinubuan ng mukha.
At saka naman, Onte, may in love ka na lang naman doon pa sa kaaway natin, sa anak pala ng kaaway natin.
Wala akong pakialam sa mga away-away ninyo. Lalo ko siyang gumapo na Aray!
Ano away na to?
Ito naman, wala kang support. Ang pogi kaya niya, oh. Tapos yung bigote niya, pag ganyan.
Hindi.
Ay, ako naman, ante.
Hindi siya pogi.
Ano naman?
Kadiri ka.
Ante, wala kang support, ante, ha?
Tsura.
Oh my gosh, Mom! Hindi pa rin talaga sinasagot ni Francis yung mga text at tawag ko. Tapos sabi nila sa house, simula daw kagabi, hindi pa daw siya umuwi. Even his friends don't know where he is. Ba't kasi kailangan niya pa makita yung video yun?
Nakausap ko si Sharon. Sabi ni Sharon, nasa New York pa rin daw si Sir Gov at saka si Margaret. So, I don't think nasabi na ni Francis sa kanila ang tungkol sa inyo. You can still talk to Francis. Yun nga lang, we have to find him first.
Ayan. Nalagyan ko lang ng gamot. Sure ka na ayaw mo magpa-doktor? Just to check, just in case may infection to.
At, <clears throat> sir, okay lang ako. Ang layo nito sa bituka, oh. Kaya ko pa yung sarili ko. Saka, di ba, nung huling beses na nandito po ako, eh, pinalayas ako nila Ma'am Margaret. Kaya, aalis na po.
Teka lang. Sa akin, wala namang problema eh.
Eh, sir, baka mamaya po, pag dumating sila, eh, madagdagan pa yung bukol ko. Ayoko naman ng gulo, eh.
Wala sina Mama at Sir Gov. They have a meeting with some investors all the way from New York. Mamayang gabi pa sila darating.
Eh, di sige, sir. Umupo ka, may ikatanong ako sa'yo.
Opo.
Mm-mm. Oo.
Yung itatanong ko, sir, eh, ba't ka ba naglalasing tas natutulog ka pa sa simbahan? May problema ka ba?
Niloko ako ni Venice. May iba siyang lalaki.
And honestly, I found someone else. Unlike James is a good man. He's better than you.
Kaya pala nagbali yun eh. Kasi doon sila nagkita.
Ano? May kabit si Ma'am Venice?
I know. Mahirap paniwalaan, no? Pati ako, Tata. Hindi ko pa rin tanggap. Pero wala. Niloko niya ako. Pinagtanggol ko pa siya. Lalo na kina Mama at Sir Goff. Kahit ako yung napapahamak. Pinaniwala niya sa akin na mahal niya ako. Gusto ko lang makasigurado ako lang ang nasa buhay mo. Na walang ibang lalaki dyan sa puso. And that you stay faithful and loyal to our marriage.
Of course. Ikaw lang mahal ko, Francis.
Pero yun pala, niloloko niya lang ako. You know, I gave her a good life. Lahat ng mga gusto niya, mga luho niya, binigay ko yun sa kanya. Tama, loyal ako doon. Pero nagawa pa rin niyang saktan ako. Ano bang problema sa akin, Tata? Ano ba yung pagkukulang ko bilang isang asawa?
Masama ba akong tao?
Eh, pogi.
Hindi. Mabait ka kaya, kahit sa unting panahon na nakilala po kita eh, nakita ko yun sa'yo. Pero minsan ang sungit mo kasi, sir eh. Pero masungit ka nga ba talaga? Kasi ang nakikita ko sa'yo eh, mabuti ka naman tao. Mabuti kang anak, asawa, kapatid. Kaya huwag mo sisihin yung sarili mo. At minsan talaga, may mga bagay tungkol sa pag-ibig na mahirap ipaliwanag. At hindi naman natin pwedeng kontrolin kung ano yung gagawin at mararamdaman ng isang tao, di ba? Kaya wala kang kasalanan.
Hala, bumalik yung babaeng nagtitinda ng batchoy? Aba, kailangang malaman to ni Madam Vivian, lalo na ni Madam Bilis.
I just can't believe na nagawa niya yan sa akin. Kaya pala ang lamig-lamig niya sa akin eh. Because this whole time, niloloko niya lang ako.
Ano ba yan?
Nay, may langgam ka ba sa singit mo? Kanina ka pa hindi mapakali dyan?
Oo nga, Nay. Di ba sabi niyo gusto niyo mag-exercise? Sana niyaya niyo ko. Doon tayo sa park.
Puro kayo kalokohan. Nag-aalala nga ako para sa kapatid ninyo eh. Ang sabi ko sa kanya, magdasal siya para sa mga pinagdaraanan niya. Eh sa tagal niya sa simbahan, eh parang pinagdasal niya na yung buong barangay natin.
Eh baka nga po ganun. Dahil na rin kay Sir Francis.
Ay, anong chika? Ba't pinoproblema na naman ni Ate Tata si Sir Francis? Ganun ka grabe? Si Lord lang ang makakatulong?
Ah, may bay, hindi kita pinalaking chismosa, ha?
Eh, Nay, alam naman naman natin na kaya ka nag-aalala kay Tata eh. Hindi naman dahil sa mahal niya si Sir Francis.
Mahal na ni Ate Tata si Sir Francis? Sabi ni.
Aray, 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 aray! Ah, aray, aray! Ah, ah, sakit! Dandahan! Ayan tuloy. Naipit si Tata sa relasyon ni Venice tsaka ni Sir Francis. Eh, malaking problema kasi alam niyo naman na yung magnanay na dragon na si Venice at tsaka si Vivian, eh, iba mga utak nun.
Oo nga eh. Alam mo, malakas ang tama ng duda ko dyan sa mag-ina na yan. Baka kung anong gawin nila kay Tata. Kaya nga gusto kong malayo ng kapatid niyo sa kanila eh.
Yan. Dumudugo na, kuya.
Ano? Dumudugo? Asan? Ah, ah, may, may, may salamin ka ba? Ba't, ba't pinadugo mo? Aray!
Nakabalik na ang paborito nating
Ano yun? That's where Kuya Vincent and I would always go para mag-isip-isip. Mali ko lang, pumunta ako doon na lasing. Kaya yan, nakatulog pa ako sa confessional.
Kaya nga, sir, eh, kung hindi tayo tumakbo agad, eh, malamang napabarangay na tayo nun.
Totoo ba yung mga sinasabi mo sa akin sa confessional?
Ha? Ang alin, sir? Eh, ang dami ko kasi sinabi sa'yo, akala ko pare ka eh.
Yung narinig ko kasi, sabi mo sa akin na mahal mo ko.
Akala niya walang nagmamahal sa kanya. Ay, Padre, kung alam lang po niya kung gaano siya kamahal-mahal. Walang ba ako naging si Sir Francis? Ha? <laughs> Ikaw talaga, lasing ka pa, sir eh. Ang sabi ko, mahal. Ang mahal ng gamit niyo dito sa bahay. Ang mahal nung bilhin ngayon, ang mahal ng mga ano, galunggong. Ikaw kasi di mo pinapatapos yung sinasabi ko talaga eh. Bigla ka nagsalita kasi. Hindi ka nakikinig eh. Diba? Kaya, ang hirap-hirap ng buhay ngayon. Ang mahal-mahal talaga ng bilihin. Yun yung gusto ko sabihin.
I know what I heard, Teta.
Sir, kung ano yung narinig mo, kalimutan mo na yun. Lasing ka lang kasi. Tsaka, tama si Ma'am Margaret. Wala akong karapatan sa mansyon na to. Ay, la, nalungkot yata. Ah, ah, at saka sir, alam mo, hindi ko pa natitext si Negwapa. Hindi niya alam kung nasan ako. Nag-aalala na yun. Kaya, alis ako, sir, ah.
Sandali lang.
Ay, sir! Sir!
Hatid na kita.
Sir, hindi na kailangan. Eh, lasing ka po, kaya magpahinga ka muna.
Francis, ihahatid na kita.
Sir, kahit hindi na.
Siya ang iyong hangarin, okay hirap makihati sa di tunay na akin. Maging ang mundo ay nasa lilim.
Pabili nga ng yosi.
Ano? Wala. Ubos na. Kayo na naman, alam ko utang lang yan.
Ang bihira naman to, kala mo di babayaran eh.
Alam ko naman yun.
Uy, sexy. <clears throat> Ah, miss. Ah, pwedeng mahingi yung number mo.
Pangit. Hindi pwede. Magagalit boyfriend ko.
Baka naman pwedeng ako na lang boyfriend mo. Kahit ganyan kay suot mo, okay na sa akin.
O ikaw! Saka pa eh! Susuotin ko kung anong gusto kong suotin ha. Wala kang pakialam ha. Umalis ka nga dyan!
Ay, yan ang gusto ko. Matapang. Nako, nako miss. May batsuyan kami dito. Libre ko na, tara.
Ah! Kayong dalawa lubayan niyo ako ha. Umalis kayo dito! Huwag mo hawakan!
Dito?
Hoy, hoy, hoy! Tatlong hoy! Walang bastusan ng syota ng may syota! Ha?
Sota mo to?
Hoy, Daboy, huwag ka nga makisali dito. Pakialam mo ba, ha?
Paano hindi ako mangingialam? Eh, kaibigan ko yung binabastos nyo, ha?
Aba, the boy! Lahat ng chicks dito sa palengke, kaibigan mo. Sa pangit mong yan.
Before I forget, yung pinagkasunduan natin.
May five million! May five million!
Ano? Hindi po ang gamot ka, nanay. Salamat po. Pinagdarasal ko na lagi ka maging masaya kasi deserve mo yun.
Di ba, Tata, sabi mo, magkukumpisal ka lang. Naumpisal din po ba kayo, Sir Francis?
Siguraduhin nyo lang na wawasakin ninyo ang muka ng tata na yon.
Sigurado ka ba sa plano mo? Ano kung madamay ka? Ay! Ah! Sir Francis!
Who the hell are you? Ano isasabay mo kay Tata?
Ay! Naku! Dalawa! Ay! Tigilan niyo!